Kami daw po ngayon ay maliligo po sa dagat. Ayan po si Miko eh nagsusungkit po ng Indian Mango at para may papapakin kami sa tabing dagat. Bayan yung tito ninyo ay nakakain na pala ng Indian doon. <laughs>
Mek, ayun o, Mek, oh. Ayun o. Ayun o. Ayun o, walang ito.
Yun, dami. Ma, may dala ko ang kutsilyo. Matukling na ano?
Oh,
Gasa mo muna. Ayun na.
Sabi mo sa kanila, ano, Tita Mandibing. Marami na yan.
Ako po, sasama din. Yan po. Baka mabangga. Ate, halika na!
May tayo pa dito, oh.
Ngayon po kami eh, nandito po sa tabing dagat at kami po ay maliligo. Sobrang init po ngayon.
Uy! Sarap!
Yun po ay may baon din ng ano, Indian Mango. <laughs>
Mango!
Mango! Mango, mango!
Ito dito ka.
Hindi, ma.
Lakas ng alon!
Ligo na kayo. Saan? Ligo na dyan. Oh?
Dirin right, ko.
Ikaw.
Lagot ka rin! Pabarangay ka rin!
Bakit?
Binato niya yung ano.
Gate nang? Ha?
Yung kahoy, binato ko.
Ha? Kasama kayo dyan.
Hindi, yung kahoy na binato ko. Nandito niya kami kay Tok, di ba? Lahat kami, ano, kumuha kami dyan. Binato ko lang yung kahoy. Ang lakas ng alon! Hindi ko na. Kumuha kami dyan sa ano, yung mga piko. Kumuha kami. Nakita kami may ano, kami, ano.
Ligo na kayo. Dito na mamaya. Marami tayong naipon.
Oo nga.
Maligo tayo.
<laughs> Ala, binasaan. At medyo po naabutan po yung bangka ni Junjun. Kailangan po nilang itaas ng kaunti. <laughs> Pati mga bata, <laughs> natulong na. Ayan po, tapos na. Ari po yung mga nakuha kong seabor. Ari po ay masarap din na ano, lalo na pagka tag-ulan. Ari, masarap na po sa amin. Para ka na rin po nagtitinola ng karning manok. <laughs> Kaso nga lang ay madalang pa po ngayon at ano, maliliit pa po yung iba.
Ano, tulong-tulong tayo. Kaya dito! Tulong tayo rin!
Ayan po, marami-rami na rin po yung aming nakuha. Oh. Kami may pang-ulam na. Pero ito po ay hindi pa po pwedeng lutuin ngayon. Siguro ito po ay bukas na po namin luluto. Gawa po ng, ito po ay pasusukwahin pa po namin muna.
Ibababad mo na sa tubig na maalat.
Ito na, maliit pa yan, anak ko.
Ay, malalim nga sila, oh.
Nila yan, sakay. Nila yan.
Ken, dito banda.
Madami pa nakuha.
Eh, lagay mo. Ken, dito ka nak, oh.
Dito yan, sa akin yan.
Ken, dito ka banda.
Yan kinuha ko eh.
Makalahatian lang natin ito, pwede na.
Ayan po yung aming nakuhang seabor. Medyo marami-rami po at may makakatulong po kami mga batang nanguha din eh. Ayan po ay ano na, pwede na po yung ano, pang-ulam.
Yan po, may kalbo.
Yan po, ilalagyan po ng papaya. Kami din po ay mauwi na. Hintayin lang po natin sina Tito ninyong umahon.
Tomorrow.
Ngayon po kami ay kakain na. Ayan po yung ulam namin, yung nakuha po namin kahapon sa tabing dagat na seabor. Ayan po ay style tinola. At saka partner po niyan, piniritong matambaka.
Pritong matambaka.
Kakain na po tayo. Tayo po ay kakain na po ng umagahan at kami po ay meron po kaming ulam na yung nakuha po namin kahapon na seabor. Kain po tayo.
Ano? Sarap.
Masarap.
Mm.
Kulang pa yan. Ha?
Sarap ng sabaw.
Hindi mo yan. Sige, sa saan?
Eh, nakapisat yung ano,
Kunin mo yung ano doon. May tininakamplito doon.
Yung.
Kunin mo.
yung ulo. Ayoko no.
Kunin pa isang prito doon.
Para siyang tulya, pero hindi yan, ano, hindi na yan lumalaki.
Ang kaibahan naman sa tulya, yung sa ilog na kukuha.
Mm.
Ayan, sa dalampasigan lang.
Mm.
Eh, pinagtiyaga namin kahapon manguha. Kasama namin yung mga bata na naliligo din sa dagat.
So, bawat pagligo mo doon, di naman nauubos yan eh. Kung gusto mo lang mag-ulam ng ganyan, magganong-ganong ka lang doon sa dagat.
Doon lang sila sa ano, no, sa yung na ano ng ano to, alon.
Mm.
Ayun sila, oh, yung mga bata kahapon. Ate, Tantan ba yun?
Yung nakadamit?
Di ba yung nakaraan nung
Yung blue nakadamit, ma?
tag-ulan? Uy, wala tayong ulam, naligo tayong dagat. Nagkataon maraming ganyan. Talaga pag ano ng baba ng alon, lumulutang, lumulutang.
Ang dami nagkalat.
Ang dami lalo nakuha.
Lalo na kung ano, kung masama yung panahon, yung mga tag-ulan, ganyan.
Tapos nagtalon-talon pa tayo doon sa may buhangin ng banda doon. Nakaapak ako ng alimango.
Eh po dati si Tito ninyo eh ano, yung dati po ng siguro masama ang panahon ano.
Yung pagtapos lang ng bagyo.
Ayun po, naisipan po namin noon din na maligo sa dagat. Tapos po nung ano, ayun, ang dami po namin nakuha na ganito. Tapos eh, ano, nung nagtumbling po siya sa dagat, eh, ano pala, tumalon-talon po siya <laughs> sa dagat.
Nung tumbling, talon-talon lang.
Meron po siyang nayapakan na alimango. Kaya ang ginawa namin, sinahog na lang po namin dito sa ano, sa niluto po namin na seabor.
Ah.
Hindi ko alam yun ah.
Ewan ko sa ano, sa Bisaya.
Doon sa tapat ng bangan.
Kung ano yan. Hindi ko alam kung sa Romblon marami yan.
Paborito ko yan nga. Paborito ko yan.
Meron din yung ano, yung ano nga yung ano yun, yung ganyan din, yung malalaking ano mo.
Ay, lukan.
Ah, lukan ba yun?
Hmm.
Ma, ko na, paborito
Anong tawag lang dito?
Sa ilog naman yun?
ko yan.
Hindi, yung dito lang sa dagat din.
Ma, paborito ko yun.
Ay, hindi naman yun, ano, lukan. Yung kulay puti.
Ha?
Hmm?
Pingo.
Ay, yung pingo.
Hmm.
Ma, paborito ko ito.
Okay. Nakuha ko yan. Ay, no, sarap mo eh.
Bawang yan.
Di ba masarap yung nakuha natin?
Baba ka na, ay abot ko na lang daw sa'yo.
Gustong gusto po ni Kinkin.
Favorite pala ni Ken ng ganyan.
Seabor.
Ah, maliligo ulit yata tayo ng dagat, Ken, ah.
<laughs>
Unang beses na makatikim.
Ken.
Para maligo naman tayo.
Baka maliligo ulit tayo sa dagat. Favorite na pala ito.
Ako may
Aray pong bahay po ng ano, pwede din ito gawing ano, yung pag ano, may project yung mga bata. Yung ano to, parol, pwede na na.
Hmm.
Dahil maganda yung ano niya.
Ang dikit-dikit mo sa ano, parol.
Sa ano, picture frame.
Sa picture frame.
Picture frame.
may ulam ka na.
May ulam ka na.
Asa yung dalawang magtatay?
Dekorasyon ka pa.
Ha?
Doon, nag-tiles.
Nag-work? Hmm?
Nagtayo pa. Madam Badyo.
Ma, matubig,
Sayang din yun.
Kaya po sila nanay, hindi po namin kasabay ngayon, eh, ano, humingi na lang po ng isda.
tubig, tubig, tubig.
Ayaw dyan daw po niya ng isda na mapinirito. Kaya po siya ay nagsabaw na lang po siya. Ganyan talaga may edad na. Gusto nila yung mga may sabaw-sabaw.
Minsan nga, kahit ano eh, saging kakain yung mga yan. Mangga.
Diba si Ate Minda, laging gusto may sabaw.
Hmm.
Yung fresh na isda. Lagyan ng talbos ng kamote.
Ganyan lang naman talaga. Kahit asin nga lang, pwede na.
Kahit talbos nga lang ng kamote, gustong gusto na yun.
Pero hindi ko naman sinasabing matanda na si Ate Minda, ha? <laughs>
Lagot ka na papanood yan. <laughs> Parang sa Mindoro, parang iba din eh.
Hmm.
Kasi yung banda dito yun sa may, ano, hindi siya buhangin.
Yung parang matigas, maliliit.
Tsaka hindi siya buhangin. Para maputik yung dagat kasi doon na, ano, sa gilid ng ano.
Hindi katulad dito buhangin.
Di ba sila ano, yung sungit-pangit?
Ah.
Nagkuha sila ng ano, lukan yata yon.
Sa ano naman yun? Yun sa mga may tumutubo ng mga bakawan.
Na, ano yun?
Hindi.
Oo, lukan yun.
Doon nga.
Lukan yun.
Sa dagat sila, tabing dagat.
Hmm.
Ay, kasi sa putik.
Ano ko anong kinukuha nila doon?
Hindi, doon yun sa may ilog.
Kunti lang naman talaga makakain mo dito ng ano, ng laman. Pero ang sabaw nito, sarap.
O ba yung sabaw talaga doon.
Hmm.
Yun ang importante yung sabaw. Kaya dapat meron talaga siyang kapartner na ulam.
Kala ko magabisugo kayo ngayon.
Hmm. Namusot na ako mamaya, mabusog pa ako.
Kaya nga. Tapos ka na, nak?
Nasobra na akong sipag. Buti sana kung dalawa yung asawa ko.
<laughs> Isa lang naman yan.
Hmm.
Shout out mo pala si Boss Agi mo.
Ha?
Kaya nanonood.
Kailan?
Parang gusto nanonood.
Sabi niya, ano, yung sombrero daw, huwag mo daw pamigay.
Hmm. Salamat nga pala kay Boss Agi ng New Zealand. RJ Ibalyaran Miraflor.
Sarap lang.
Shout out nga po sa inyo dyan, pati kay Kuya Edgar Ibalyaran, tsaka kay
Ken.
Ate Gina Miraflor Ibalyaran.
Sabi Ken.
Ingat po kayo dyan. Boss Agi, kain tayo. Si ano nga pala si Boss Agi, tinatawag ko lang siya ng Boss Agi kasi yun ang tawagan namin. Pero magkamag-anak po kami nung nanay niya.
Best friend niya. Abali pamangkin mo na sa ano?
Kung tutuusin, pamangkin ko na si Boss RJ kasi si Ate Gina, ano yan, magpinsan kami.
Agi. Sabi niya, ipagdaing mo daw siya.
Oh.
At mauwi daw siya sa birthday mo.
Ay, thank you.
<laughs> Ay,
Sabi ni
Napaka
regaluhan na naman
Papa ni ayun.
ng
ng 2x2, 4 kantos. Isang kahon.
pagkakantos.
Sa birthday mo.
Gastos naman no, magagastos pa sa pamasahe.
<laughs> Hindi bakasyon niya yon.
Ganun talaga ako kamahal ni Boss RJ. Uuwiin niya lang yung birthday ko.
<laughs> Naka-play baga. Makasalita na sa salita dito. <laughs> Sayang. Balikan natin.
Nek, may tubig na. Ayan o, sa may lamisahan. Ayun. Pakuha ng bigasan.
Thank you, Lord. Ano gagawin ko doon?
Malayo yun sa, ano, malay mo.
Sa iba pa yon?
New Zealand pala siya ba?
Nagpost pa ng iba.
Nag-chat sa'yo?
Hindi naman. Yung pinsan niya.
Akala ko ba pinapupunta ka?
Pero pupunta nga doon.